Ay.
nineteen ho pala kayong magkakapatid.
Opo.
Paano nangyari yun?
Apat na lang kami. Isa lang tatay namin, isa lang nanay.
Labing siyam. Paano nangyari yun, Nay? Kada taon?
Dire-diretso.
Di ko alam, tay eh. Kasi yung sinundan ko, yung babaeng kabit, tatlo na lang kami buhay pala. Kasi ito lang taon na to kami magkakontak.
Ah,
Dahil nagpagawa lang ako sa mga bata nung, ano tawag nun? Yung asa cellphone.
mayaman pala kayo, Nay. Tinatago niyo lang.
Facebook na ko. Tay, yung mga kapatid ko hindi pwedeng ano, kasi pare-pareho lang. Hindi sila ano. Ito lang taon na to kami nagkakontak sa video call.
Hindi ho, sabi niyo, ano, ano ba?
Ano?
Siyam lang o labing?
Labing siyam kami.
Opo.
Yung labing siyam na yan, lahat na nagkaanak.
Oo.
Nagkaroon na kami mga apo. Apo sa kandungan, apo sa tuhod.
Yung labing siyam po na yun, maghahati pa rin po yun.
Oh.
Ah.
Hindi yun maluwang tay kasi.
Oo, oh, labing siyam eh. E de, halos ano lang pala. Mahigit isang hektarya lang.
Higit lang isang ektarya.
Hmm. Dami nila.
Hindi nung panahon na yun, doon sa lugar na yun, sila lang ang natira.
Hmm.
Oo, sa isang barangay. Sabi ko sa'yo, Kuya August, diba sinabi ko sa'yo, lumaban yung apo ko nung congressman. Manalo kasi isang barangay. Dalawang barangay ang pamilya eh.
Ah, congressman!
Hmm.
Oo, sa Mindanao.
Ang yaman pala nila.
Ngayon lang nalaman ko, yung apo ko na yon.
Hmm. Hmm.
Yung pamangkin ko, lumaban kapitan, siya kapitan. Ngayon ko lang nalaman, ito lang na nakahiga na ako.
Tay, ano pong, ano, masasabi niyo doon? Uwi daw po siya. Uwi daw po Davao.
Ah,
Okay lang raw, nang gumaling raw ako.
Okay lang. Okay lang.
Nang gumaling raw ako. Hindi, one month lang naman. One, one week lang ako dun or two weeks.
Hmm.
Doon ako.
Hindi po, ba't lalayo pa ho kayo? May P J G naman ho tayo.
Gusto kasi ng mga kapatid ko makita ako tayo.
Si... Ah, tapos, papagamot ho kayo.
Mm. Gusto nila.
Hindi na uuwi dito.
Nako, Kuya August, hindi pwede, paano naman ang bunso. May iyak na nga kagabi.
Hmm.
Mama,
Nasaan si Bunso? Ano, ano?
ang iniisip ni Kuya August, wala siguro akong pamasahe pa uwi eh.
Hmm.
Mayroon, Kuya August.
Akala mo lang.
Huwag kang mag-alala, may pamasahe.
Umiiyak daw kagabi, bakit?
Ah.
Aalis po kasi si mama pupunta Mindanao.
Hmm. Eh, okay lang naman pagagamot siya eh.
Hmm.
Ganun mo ba siya mamimiss?
Umiiyak.
Ano 'to, mama's boy 'to, Nay.
Si Boy Boy man eh.
Hmm.
Ganon din, ma. Baka hindi mo na kami uwian.
Hmm.
Para ka namang ano nak, iwanan ba kayo? Hindi naman siguro nahirap at ginawa nga, nagsama tayo. Tapos ngayon eh, iwanan ko kayo. Mama, bumalik ka ha.
Hmm.
Eh di sabi ko ganito. Kasi sila doon, pauuwi na ko doon, binook ako nung ticket. Ganito lang gawin nyo nak. Kaya naman pang da- isang linggo nyo dalawa si kuya mo, eh, i-book nyo ako ticket. O di, pagdating doon, ay pag maka, makasend na yung ticket nyo galing dito, di, sasakay na ako sa airport.
Hmm.
Pagbaba ako sa airport dito sa Pacific Cebu, di salubungin nyo ako or gcasan nyo ako pamasahe.
Hmm.
Kakauwi pa rin ako. Kung tuusin, hindi ako bigyan ng mga kapatid ko pera, di wala. O di sila mamamara na makakauwi ako sa kanila.
Mahal po pala kayo nitong bunso ano, Nay? Naiyakan kayo eh.
Umiyak. Mama, wag ka na kasing pumunta, sabi.
Hmm.
Eh, nakabook na ka ako na kayong ticket. Mabaga,
Love love mo pala si oh, bakit? Ay kala ko.
magaga, magagalit na naman sa akin yung mga tita mo, tito mo kung hindi ako sasakay.
<laughs> Love love pala yung mama niya. Si papa mo?
Ganun din.
Ah, okey. Akala ko eh.
Abay, sa gitna namin matulog yan.
Hmm.
Sa gitna namin, dito siya.
Kahit po ngayon?
Oo.
Hmm. Okey. Nakaginhawa po ba yung ano, Nay, nakaginhawa po yung pagpunta natin sa emergency?
Oo, tay, malaking, oo, malaking luwag, tay eh.
Hmm.
Eh, di ba ang ubo kong nakaraan, dikit na dikit ngayon. Di na ako masyado inuubo.
Hmm.
Ala, wala na akong tubig, anak. Hmm? Kailangan ko maubos tubig sa isang araw, tatlong litro.
Hmm, dapat nga po limang litro.
Pinakamababa na raw, tatlong litro.
Hmm.
Huwag raw yung magdalawa lang.
Nay, maiba ako. May dala pa naman akong ano diyan.
Ano?
Um, kasi naisip ko baka ma makatulong ko sa inyong pangdagdag panggastos.
Hmm.
Dishwashing liquid po.
Ay, mabili yun tay dito.
Mm.
Nagtitinda ako noon. Ay, nung humina na ako, nandyan pa nga yung mga bote ko na, andyan pa ba, nak, sa kubo? Yung mga one point five na ni.
Hmm.
Andyan eh. Doon sa ibabaw ng washing, nak.
Magkano po benta niyo ng isang litro?
Ang benta ko tay, trenta.
Hmm, isang litro po.
Oo.
Hmm. Ano kayang brand?
Kasi fifteen pesos lang yung doon.
Hmm.
Sa kaibigan kong manggagawa. Ang benta ko, trenta.
Opo, tignan natin.
Patingin, ate. Ah, yung ganyan.
Downy yan.
Hindi po yung
Downy po.
Hindi, dishwashing, ganun din
dishwashing.
Ganun isang ano lang kinuha namin nito, ma.
presyo. Oo.
Isang
Hmm.
Dishwa, yun ang pangalan nila tay.
Opo. Meron ho tayong quality na dishwashing liquid. Ang bigay po namin, twenty-five.
Sa isang liter.
Oo.
thirty benta ko sa isang litro, try.
Hmm. Pero ano siya?
Sa malam, mabula.
Maganda ho. Opo, kung wala lang. Kaya lang yung kinukuha ninyo, fifteen lang.
fifteen lang po.
Oo.
Sa ano yun? Bantog. Diba?
Kinukuha niya pa ho doon.
Opo.
Paano sino kasama niyo kumukuha doon eh?
Ako lang tay. Nung
Nag-arkila ho kayong tricycle.
minsan bibili sila tela, yung mga kaibigan ko dyan.
Mm.
Bibili sila tela. Sabihin kong sabay ako kasi sila walang alam sa telang medyo mababa ngayon. Mahal ang tela ngayon.
Mm.
Eh ako kasi, lahat yung telahan doon kilala ko.
Mm.
Sinasama nila ako para sila makabili ng medyo mababa. O di dadala na ako ng dalawang container sa ano, dishwashing.
Mm.
Tapos dadala na ako isang container na fabric conditioner. Tapos yung yung detergent liquid.
Okay. Kaso, ang problema kasi hindi ko maano kay nanay. Mahina ang katawan niya kaTechRam.
Hmm.
Ikaw, ate, dito ka lang ba?
Na, tuwang-tuwa nga yan eh. Ma, yung business mo iiwan ni Sir TechRam.
Gus. Good.
Ako mamangangasiwa. <laughs> Sabi niya kahapon.
Mm.
Tinawag ni Kuya August. Magda.
Ah, nasabi na ko sa inyo.
Tinawag ni Kuya August na may business raw na ibibigay.
Hmm. Kaya po. Gusto ko din kahit papaano makapandag, makabawas ho sa ano man lang ho niyo.
Um, sabi nga,
Pero wala akong ganong fifteen.
fifteen tayo doon
Hindi po ibig sabihin yung sa, yung sa atin o twenty-five.
ang benta.
Ang bigay po namin kung gusto niyo.
Mm. Tapos thirty. thirty naman benta ko dito.
Yeah.
thirty lang isang.
Yung iba kasi binibenta nila tatlo isang daan.
Oh.
Hmm.
Kuya August, hindi. Marami ng kakumpetensya tayo.
Yeah.
Magkano ba isang box nun, tay?
four hundred po. sixteen po ang laman.
But, ano nak?
Hmm.
Sila, sila sa farm na.
Gusto niyo, i-try niyo po muna. Baka kasi, pero kung quality lang, pang, ano naman, pang premium quality naman.
Oo. Hmm?
Maganda po siya.
Ah, maganda pala. Eh, di try natin tatlo isang daan, Kuya August.
Opo.
Eh.
Ah, Kuya Gus, kuha ka ng ano. Kuha ka ng ano, makita ni nanay kahit limang box. Try niyo po yung limang box. Kuya Bunso, tulungan mo nga silang mag-ano.
four hundred, eight hundred, one six.
Kalamansi. Dito yan, Kuya Bobby.
Worth of two thousand to ni ang puhunan.
Hindi, pagpatungin mo na. Yan. Dito yan, Kuya.
Apat ba yan? Lahat yan.
Oo.
Lahat yan.
Pero gaano karami yung, tin- yung bahay dito, Nay?
Marami.
Hmm.
Pag ipasok yan tayo doon, ako kasi pag nagtinda, may mga bote kasi ako, kukuha ako doon, konti-container. Tapos ilalagay ko sa one point five.
Ah.
Sa isang one point five, ang benta ko sa kanila, seventy.
Hmm.
Ipapasok ko doon sa farm na to. Yung mga farm doon, tapos yung mga nakabahay sa gilid ng kalsada.
Hmm.
Bibi-, bibili naman sila. Kasi nasanay na sila doon sa tinda.
Gusto niyo, Nay, mag-iwan na ako ng sampu kung anong sa tingin niyo.
So,
Tama na daw yan. Tama na, no? Ilan na ba yan?
opo. Sampo.
Sampu. O, yan, sampu na.
Opo.
Sampu na yan. Sampu! Sampu na! Ogo, sampu!
Oh, huwag kang magalit. Okay na. Okay, Bobby.
Kalma. Pagod na ako. Pagod na ako.
Napapagod na pala si Kuya Babe. Kuya August, pinagod mo si Kuya Babe.
Pagod ka na? Hmm, pagod na si Kuya Bobby. Ah, kain pa bukas.
Pagod na ako.
Ganyan po siya kaganda.
Wow, maganda pala, Beng.
Galing.
Ate, baka ano eh, baka iniisip niyo ano eh.
Take ram.
Oh, bunso, tingnan mo.
Dishwashing.
Magkano na
Nagulat si ate, ano?
Ang ganda mo naman.
Ako po may gawa niyan, Nay.
Huh?
Ano mo, take ram.
Ako may gawa niyan.
<laughs>
Ay, hindi ko na Hindi lang dishwashing liquid.
Ito po yung ano, na, na ano lang po dahil sa madaming ano, naipit-ipit po. Yan po naman yung lemon. Ito yung lemon ate. Oh.
Maganda din to, maganda din to. Naka, ito kulay nito.
Ah, lemon bunso. Bunso, try mo nga magbenta, kumari ako. Oh, bentahan mo ako. Oh, dito, bentahan mo ako, kumari.
Hindi, si, si tatay nga bentahan niya eh.
Ate Susan, doon ka, tumagilid ka doon.
Oh, lalagay. Ah, dadaan ako sa'yo. Ay, sir, ano to?
Mm, tay.
Ha?
Ang bili,
Anong
Dishwashing po.
tay, bili na po, tay.
dishwasher? Magkano dyan, kuya?
Magkano ba ito ma?
thirty-five po isa.
thirty-five.
thirty-five? Pwede mo makita?
Opo. Oh, pakibigay mo. Bili na po, sir.
thirty-five lang to?
Opo.
Bakit ang mura?
Eh, tubo lang konti, sir. Kamo.
Hindi, hindi kaya, hindi kaya, hindi, baka hindi maganda yung ano nyo, yung quality nito, kaya mura.
Nako, sir. Kung gaano kagwapo ang tindero, siya ang ganda nung tinda po namin.
May ganun eh. No? Nay,
Sabay ganon.
O, di ba?
kumusta po?
Okay lang.
Dapat ano, sales talk. Si ate naman, susunod dito.
Eh, sales talk ba?
Si ate.
Sa akin din.
Tsaka wag mong kakalugin.
Goodness. Huwag mong i-ano, ganun First time.
Uma, bumubula nga. Bumubula na.
Ah, ate, hawakan mo.
Ah, dalawa, dalawa.
Na, napadaan ako sa'yo. Ilagay ko lang.
May ay.
Sales talk ha? Sanay naman magtinda, bakit nga hindi?
Dadaan ako dito.
Oh. Sir, bili na po.
Sir, bili na po kayo.
Ay, ate, ano yan?
Dishwashing po.
Dishwashing. Magkano po dyan?
thirty-five po.
Pwede pong ano? Anong flavor ho to?
Ah,
Kalamansi.
Kalamansi. Yung pong isa, ano yan?
kalamansi po.
Lemon po.
Lemon. Ah, lemon ba?
Ikaw ba yung tindera o sila? Pati sila sumasagot.
<laughs>
Ah, hindi, okay lang. Ah, maganda ba to?
Opo, maganda po niyan quality niya po.
Kaso mura lang eh. Hindi kaya baka pangit yung quality nito. Ba't ang mura?
Hindi ko naman masagot po.
<laughs> Mo, ayan.
Ah, ano ba?
Sasagutin mo. Sabi,
Dapat mabilis yung ano mo.
Ah, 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 ano, hindi ko ma, ano masyado mag,
pagmadalian lang po. Pangmadalian lang po. Kahit kunting tubo lang, pangmadalian lang po.
kahit, kahit konting tubo lang po, at least madali po siyang maibenta at maano.
Ba't ang mura nito, ate? Ah, okay. O sige, pengi akong ano. Magkano ba isang box?
four hundred.
four hundred?
Eh.
four hundred ba?
Hindi ah, sixteen.
Apo.
Hindi, sa
Huwag mo sasabihin ng puhunan mo.
three sa sampu, thirty, thirty. thirty plus five. Oh, four fifty.
four eighty.
One box.
four eighty.
four eighty, si nanay.
Ay, bagay, sixteen pala.
Kulang ka na.
four eighty kasi may isa pa, fifteen.
Uh,
fifteen lang bilang ko eh.
so ganun. O si nanay, ito, batikan nito eh. Tingnan natin naman si nanay.
Talo tayo dyan.
Nadadaan ako, nay. Tay- tayo kayo, nay.
<laughs> Sanay na sanay na yan eh.
Sir, bili na po. Baka pwede po kayong bumili, sir.
Ano po ba yan, nay?
Dishwashing po.
Dishwashing. Maganda po ba yan, nay?
Siyempre, sir, magandang quality to, sir.
Hmm, pwede pong makita.
Bentang mura lang po, sir. Para madalian.
Ano, ano to? Ba't green, nay? Anong, di ba po may scent to yan? Anong scent po to?
Ano po yan, sir? Kalamansi flavor.
Kalamansi. Ba't po ang mura, nay? Ba baka hindi ko maganda tong dishwashing nyo.
Siyempre, sir, kunting gusto nyo, sir, magsample kayong bumili, parang makita nyo kung gaano ka-quality yung branch po namin.
Meron ho kasing gamit yung asawa ko, hindi na ho hinuhugasan, binabanlawan.
Ano yun?
Pagpahid doon ng dishwashing, hindi na hinuhugasan.
Hindi.
Ganito po ba yun?
Hindi naman, sir. Luglugan kunting tubig. <laughs>
Ah, okay. Mas convincing si nanay. Magaling. Okay. Thank you, Nay. So, yun ho siya, Nay. Kahit na itry niyo siya, tsaka po yung...
Sa Tiangge, nak. Lunes at Biyernes. Linggo sa Pinaod.
Saan po yung tiyangki niyo?
Bayan.
Ah, okay. So, ang magmamanage nito si ate.
Oo.
Ah, dito ka ate. Oh, ang bigay namin, twenty-five lang ha.
Mm-mm.
Hanggang doon lang. Kasi ano na yan, pang ano na yan.
Pang-fix na ano na kasi, oh.
Mm.
Eto, binili to, eto.
Kasi yung isang brand, kukunin mo pa doon, thirty na yon. Yung isang brand ha, yung pangkaraniwan na ginagamit natin. Iyan, pero tutuusin, pwede niyong benta ng thirty-five eh.
Oo.
Pero kung dito lang, mabilisan nga lang. Kami, four pesos lang ang sa amin dito.
Mm.
Ako pa yung gumagawa yan.
Mm.
Kung ano, kumbaga gusto lang din namin tulong, maka, makatulong din po, makatulong din sa amin, ganun.
Makatulong. Mm. Four pesos lang pala sila sa isang bote.
Mm, kayo mas malaki yung...
Kasi pag doon ka bibili sa Bantog na pag makalagay dito na trenta talaga to.
Mm.
Pag nakalagay sa seld na ganito.
Mm.
Kaya mura yung akin dahil nakita mo naman sa galon ko ilagay. Tapos sarili ko ng bote tayo.
Oo. Ganun, sa kanila pa pala. Ay, sabi ko bakit ganun kamura? O kasi tatay naman, kayo, bentahan niyo ako kumare. O, o bentahan niyo ako kumare, dadaan ako ha.
Maluloko tayo dyan.
Baka naman.
Ah.
<laughs> Sa likod nga ako.
Dito ho kayo.
No?
Tatayo po kayo.
Bentahan mo raw si tatay, Tek.
Dadaan po ako, tat- tatawagin niyo ako.
Hmm.
Oh, oh, dadaan po ako. Nasaan na? Tawagin niyo po ako, bentahan niyo ako.
<laughs>
Ang tago. Ah, nagsasalita na pala. Sorry. Ulit po. Ay, sir! Ano po yun?
Ano po yun?
Nagsasalita pala si... Ano po yun? Ah, magkano po to?
Bili.
Five.
thirty-five. Maganda po ba to, tay?
<laughs> Maganda.
Hindi po. Maganda po ba yung dishwashing niyo? Ah, eh, o sige tay, pabili nga po isa.
Bili raw isa. Dami-damihan.
Mahirapan pala si tatay pagka siya ang benta.
Mahirap magsalita.
Hindi siya makakapagsalita.
Oo.
Basahan nga, hindi kayang mag-alok yan eh.
Okay. Okay, balik natin sa ano, sa bag.
Lagayan.
Mm. Oh, nay, i-ano mo na yun, dagdag mo na yun sa ano. Magtitira lang akong ano.
Pambili. Pangbili gamot tayo.
Oo.
Salamat.
Welcome po.
Tayo, salamat.
Hindi po, maliit na bagay.
Ba?
Hindi, galing naman ho yan kay God. Ano lang, ingatan niyo yung sarili niyo. Tapos kainin niyo lahat yan mamaya.
Hmm.
Lahat-lahat yan.
Ano yun? Naku, isang mangga nga, hindi ko maubos eh.
Hmm.
Kasi paubos mo sa akin isang kainan. Eh, siguro. Salamat din sa prutas.
Kailangan niyong mabili yung gamot na kailangan niyo pong inumin.
Opo. Si Boy Boy mamaya bibili niyan pagdating.
Uh,
Si Boy Boy bibili.
hmm, kahit papaano yung ano, yung kikitain sa dishwashing, uh, ano mo lang, uh, sa ngayon mahirap siya.
Tay, salamat.
Kuha ka lang ng suki mo. Kahit, kahit thirty lang ibigay mo para mabilis lang dito. Malaman lang na ganitong
Sige sir, ka kahit magkakambas na lang po muna ako.
Kahit dyan sa mga
mm.
Kahit dyan sa mga tindahan po.
tinda-tindahan.
Uh, yung quality naman yan. Di, sa bagay kahit siguro may mga tindahan dyan, try mong bagsak ng thirty
Mm. Mm.
Dito lang.
or depende ka na kung anong ano mo.
Kasi kailangan, nakita mo yung maliit dito, twenty lang.
Mm. I-ano mo muna, i, uh, tignan mo muna yung ano. Pero mabilisan kahit ako gusto ko, Sa amin lang, mabilisan lang.
Mag
Kahit konti yung puhun, ah, tubo,
Tubo.
At least sa susunod meron na naman.
mabilis lang. Hindi yung konti parang malaki yung tubo pero one time, one time ano lang.
Pag ano, no, hindi kailangan yung kahit pa lima-limang piso,
Mas nahuli natin yung ano.
Mm.
Okey na yun, mm.
ganun agad. Kita may dishwashing pag ano.
At least in, may ginagawa ka. At anin mo yung nasa bahay ka lang.
Mm.
At least dito na-exercise ka na, kahit pa paano kumikita ka. Di ba? At least na, na ano mo din yung ano mo, yung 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 pakiki-communicate mo sa mga
Opo.
Mga kapitbahay.
kapitbahay dito.
Kasi bago pa lang.
Ti April mo nak bibili yan.
Mm.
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 Sila ate ano, Kuya Harold mo bibili yan.
Tapos, yun lang. Yun lang yung ano ko dito. Tulungan na lang tayo, no?
Opo.
Update nyo na lang kami na, ha? Pati yung ano nyo, yung yung kalusugan nyo, yung pag-alis nyo.
Ah.
Ma- maganda din naman ho yun. Mauwi kayo sa mga kapatid nyo.
Hmm.
Ma...
Hindi mas masarap na umuwi muna ako. Nagkandamatay ba akong kapatid? Wala ako.
Hmm.
Sabi, baka raw mamatay ako dito. Saan raw ako ilibing?
Hmm. Sabi po.
Mm-mm.
Ay, hindi na talaga uuwi.
Mm, Kuya August naman. Mm, paiiyakin mo lang yan ah.
Sige po, paano po?
Tay, salamat ng marami.
Pupunta po kaming Gapan. Welcome po. Ano lang, may kausap po kami doon.
Saan po kayo sa Gapan?
May kailangan lang po kami ano.
Mm.
Hmm, welcome po.
Salamat. Maraming marami tay.
Ingat po. Thank you po.
Ah, gusto mo tulungan kita ditong ano, ngayon or kaya na, bahala.
Okey na po, kaya
Kayang-kaya yan.
Kayang-kaya, kering-keri.
Hmm. Ano lang talaga, kinumusta ko yung ating scholar dito.
Pininsan mo.
Kaso, ang bumungad sa atin si nanay. Hindi naman pwedeng titigan ko lang yan. At least kahit madalas siya sa emergency, at least nalunasan ng ano, kung hindi, nakahiga pa yan.
Ayun, nahiga nga ako. Inabutan mo pa higaan ko, tay.
Hmm.
Kasi mabigat pa yung ulo ko. Mabigat ulo ko.
Sige po, ano yun, papakin niyo na yun, Nay. Para lumakas-lakas po kayo. Ate ha, uh, pagyamanin natin yan.
Thank you po, Tay.
No. Oh, tay. Nay, ano po, mabalo kami ng ano, bunso.
Ah, sige.
Ingat po kayo.
Hmm, sige po.